Alright, sa video na ito, naglalakad ako ngayon papunta dun sa kung saan ako kukuha ng motor at syempre ang init talaga, nakakapagod talaga maglakad, kaya mas maganda talaga may service.
So ngayon, nandito tayo ngayon sa highway, nag-abang tayo ng sasakyan.
Wait lang. So ngayon, nandito na kami ngayon sa shop ng Honda at syempre, ito yung mga kasama ko, hinihintay na namin yung stock ng ADV. Yan. Thank you sa dalawang kasama ko kasi sinamahan nila ako. Yan. So ngayon guys, nandito na yung in-order natin na ADV. At right now, check natin. So ito guys, kinarga pa siya. Yan. Yan, grabe, ang ganda guys, oh. Nandito tayo sa shop. Sa Tokyo Building. Nandito pa siya guys. So ngayon guys, nandito kami ngayon. Pinagasa na namin yung motor na nabili namin. Is a... Ano pangalan nito? ADV version 2. At syempre, tignan natin kung magkano yung full tank nito. Guys, si Jay, tsaka si Roy. Yan, try natin kung magkano ito. Yung for registration nakalagay niya. Tank na yung, ha?
Kamay kayo, pagpas na kayo, padung.
Oo, lagi. Full tank na namin guys. At ikaw Roy, sa tingin mo, magkano yung full tank ng ADV?
400.
100?
400.
4, ikaw, magkano yung full tank?
400 or 500.
400.
Nara.
Siguro, 1,000. Hindi siguro abot, no? Kaya abot 1,000. Yung pasensya lang ni Roy para sa mahal niya, 1,000, no? Diba, Roy? <laughs> Pero soon, Roy, itong motor mo, Roy, mapapalitan din yan. Naniwala ka ba? Pag maniwala ka,
Naniwala.
baka kamit mo yun.
Yes.
Pag maniwala ka, sabi nga, kailangan mo muna maniwala. Kailangan mo believe is to see. Siyempre kay Jaden, magbabago din yun. Soon. Yan, oh, tagal mapuno. Magkano na? 400 na, oh. Malapit na 500, oh.
Yuga, yuga ba? 500.
Yan.
4,000.
450. 452.
Pamaruga. Pamaruga.
Oh, tagal mapuno, oh. 400.
Grabe yung support ng mga kasama namin guys para makabili ng bagong motor ni Tian TV. Yan, 462. Ito kuya. Yan, 462 lahat. 400 lang talaga no?
400.
Oh. Kala ko 1,000 eh. Okay lang pala. Guys, andito na tayo ngayon at thank you, thank you so much sa lahat ng supporters dyan kasi pinanood nyo hanggang ngayon, tama ba?
Tama.
At gusto ko lang pala magpasalamat sa, ulitin ko lang, gusto ko lang magpasalamat sa nag-sponsor ng Tian TV. At ito pala, sobrang happy ko kasi na-release na yung bagong motor natin. <laughs> Happy ka naman?
Super.
Alam nyo, story lang namin to ah. Pero before ko to story, gusto ko lang pala magpasalamat sa tumulong sa akin, tumulong sa team namin, sa lahat ng sponsor. Tita Marilyn, Tito Joe, Lolo Tony, and sila Sir Joey, sila Sir Carlos, sila Sir Jose, sa mga nagpadala sa atin dito sa channel natin.
Sir Joe. Carlos.
Thank you, thank you so much po talaga. At super na-appreciate ko po yun at super na-appreciate po namin yun ng team.
Po namin.
Thank you pala kay Sir Joey kasi si Sir Joey, binigyan niya ako ng 15,000 para meron tayong pang down dito sa motor natin ngayon.
Pang down.
Kasi lately ba yun? Tawag dun, yung motor ko na nasira.
Mm.
Oh, bago lang yun, di ba? Bago lang kasi, how many times na kasi nasira yung motor natin, which is yung Honda Beat.
Beat.
Tapos sobrang liit kasi nun talaga. Tapos yung mga sakay namin, sobrang dami.
Mm.
Yung sakay ko, dalawa.
Pag dalawa.
Tapos marami pa akong bit-bit. Marami pang bigas sa box. Diba? Tapos marami pang bit-bit yung mga sakay ko. Tapos umaakyat pa kami ng bundok. How many times na nga tayo na ano, nasiraan kung naalala mo? Sa naalala mo lang, mga ilang beses na.
Hindi
Marami na, di ba? Yung umakyat tayo ng bukid, sabi, tapos nagalit na ako nun. Kasi nabwisit na ako.
<laughs> No, kuan pa na sa'yo napaong.
O napatay yung motor, iniwan na namin dun sa bundok.
Bukid.
Kasi kaya nasira yung motor ko nun kasi marami kaming dala. Tapos dalawa yung sakay ko. Tapos sa sobrang taas yung bundok na pinuntahan natin, di ba? Para mag-abot doon ng tulong. Yung tulong na binigyan namin yun yung maraming pepe. Yung di makapagsalita.
Disable.
Maraming disabled, yung binigyan nila Tita Marilyn ng bigas, isang sakong bigas, relief goods. Doon nasira yung motor ko. Pero sabi ko nga, dati sabi ko time na yun na parang wala nang patutunguhan yung buhay ko. Kasi imagine mo naman how many times na nga nasira yung motor eh. Tapos wala akong funds noon, wala akong perang time na yon. Tapos nahiya din ako sa sponsor na halos lahat hinihingi ko na lang sa kanila at masisira pa din yung motor ko. Kaya syempre, nahiya din ako na sabi ko, hindi ko naman to kano-ano yung sponsor, hindi pwede na lahat iasa ko na lang sa kanya. Kaya nawalan ako ng pag-asa nung time na yon at may time pa yun na nasira yung motor ko sa gitna ng daan, umuulan. Kasama ko si Rhea nun. Sabi ko, dito si Rhea sa likod ko, sabi ko, syempre sa hindi nakakaalam, si Rhea pala, pinsan ko. Dito kami ni Rhea, gabing-gabi na. Nagmotor kami. Oh, ang angas namin eh.
<laughs>
Gabi na eh. Kami lang yung tao sa daan eh. Umulan siya. Ulo, umulan na. Ako, sabi ni Rhea, okay lang yan. Nakamotor naman ito, okay lang mabasa. Yung nasa stoplight kami, biglang namatay yung motor. Sabi ko, Rhea, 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 tulak mo, tulak mo. Bumaba siya, tulak niya. Tapos, tinadyakan ko. Hindi talaga umandar. Tug, tug, tug. Basang-basa na kami, hindi talaga umandar. Tug. Hindi talaga umandar. Mga ilang padyak yun bago siya umandar. Kaya isa yun sa story namin. At nalala ko pa rin yun, yung nasiraan ako ng motor. Nandun, iniwan ko dun sa pinsan ko dun sa bukid. Tapos tinulungan ako ni Roy, kaya happy din ako kasi nandyan si Roy na tumutulong din sa atin. Imagine mo galing sa bundok, sa pinakataas. Tinulak niya ako gamit yung motor niya. Same lang kami ng motor. Tinulak niya ako, pababa, paanga, paakyat, pababa, paakyat, paaba. Hanggang nakarating kami dito, tapos pinaayos namin yung motor. At pag masira, mapatay ulit yung motor ko, si Roy yung taga-tadyak, tadyakan mo Roy, tag, tag, tag. <laughs> Ganon, ganon kami. Kasi nga, pinagtiyagaan talaga namin yun. Kasi sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. At yun, happy lang kami kasi sobrang dami naming na-experience, sobrang dami naming mga challenges. Pero sabi nga, kung meron tayong madaanan na problema, wag natin tawagin problema. Tawagin natin challenges. Challenge lang yun ng Panginoon sa atin. Kasi parang china-challenge lang tayo kung kaya ba natin or hindi. Pero lahat naman kaya natin eh. Walang ibibigay yung Panginoon na hindi natin kaya. Kaya sabi ko sa sarili ko, kaya ko to. Minsan maiyak ako, di ko lang pinapakita sa iba. Kasi sa akin sila humugot ng lakas ng loob eh. Paano kaya yung leader nila, lampa-lampa. Yung nagli-lead sa kanila, Iyakin, balat sibuyas.
Iyakin.
Eh paano yung group? Ipag-iyak ko, sila din. Eh, di ba? Eh pag matapang, matapang tayo. Sila matapang din sila, di ba? Tatapangan din nila. Pag sinabi, huwag kang magtapang, huwag kang maging iyakin. Kasi dragon tayo dito. At wala akong member na dragonfly. <laughs> Oh, wala tayong mga kasamang dragonfly, di ba? Oh. Ganon yun eh. Kasi nakabase kasi yung parang personality natin sa nagli-lead din natin. Tapos importante din kasi yung surroundings. Yung mga makakasama natin, makahalubilo. Sabi nga sa sikat na mayaman na kilala ko eh, tell me your friends and I tell you who you are. May nagsabi ng ganun. Kung kilala niya friends mo, kilala ka na niya. Kasi kung anong kaibigan mo, ganun ka eh. Kahit hindi ka man ganun sa ngayon, mahawaan ka din. Di ba?
Tama.
Di ganun naman talaga, di ba? Gusto ko lang talaga magpasalamat kay Sir Joey kasi siya yung nag-down payment dun sa ano ko, sa motor ko na 15,000 at yung luma ko na motor na Honda Beat, binenta ko siya ng 25,000 para may pang down doon.
Beat. 25.
15,000 plus 25, magkano na? 40. 25, 30, 35, 40. So 40,000 pinang down ko dito sa motor natin ngayon. At gusto ko lang pala magpasalamat kay Sir Carlos kasi sabi ni Sir Carlos, Christian, ako na bahala ng monthly mo sa motor mo.
Wow.
Kaya sabi ko, grabe to si Sir Carlos ah. Sabi niya, siya daw bahala ng monthly ko, kukuha lang daw ako ng motor. Tapos, ito pa sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala Sir Carlos, tutulungan din kita, magbibigay din ako ng monthly. Mag-aambag din ako para mas mapabilis na ma fully paid yung motor na kukunin ko. At sobrang happy din ako sa sagot ni Sir Carlos. Sabi niya, Christian, yung pera mo sa'yo na lang yan, ipunin mo. Kasi huwag kang mag-alala sa akin, I'm financially secured.
<laughs> Tarong na po.
<laughs> Sabi ni Sir Carlos, huwag kang mag-alala Christian, I'm financially secured.
Wow. Sana all.
Di ba? Yan sabi ni Sir Carlos. But thank you, thank you, thank you so much, Sir Carlos. Alam niyo po na sobrang happy ko po. Hindi ko po sukat akalain na mangyari sa akin to. Kasi way back lang no nagsimula ako sa vlog. Para sa hindi nakakaalam, sobrang tagal ko na talaga nag-vlog. Bata pala ako, nagba-vlog na ako. Mga nasa 12 or 13, nagba-vlog na ako. Kinukuha ko yung cellphone ng papa ko. Tinatakbo ko, nagba-vlog ako. Tulog yung papa ko. Security guard kasi papa ko ng time na yun, nung bata pa ako. Tapos kinukuha ko yung cellphone sa bahay namin. Sabi ako, hello guys. Nandito ako sa bahay namin at tulog yung papa ko.
<laughs>
At ngayon guys, meron akong prank sa inyo.
<laughs> Gaganon ako, bata pa ako eh. Tapos nung pumunta pa kami ng bundok, kinuha ko cellphone papa ko, sabi ko, "Papa," nagmotor ng papa ko eh, sabi niya, "Chan, maawa ka naman sa akin. Yung cellphone ko mahulog yan, wala tayong cellphone, ang mahal-mahal niyan. Pinaghirapan natin yan bilhin, mahulog lang yan." Kasi siyempre mahirap naman talaga yung buhay. Sabi ko, "Huwag kang mag-alala pa, hawakan ko ng mahigpit." Doon pa lang, grabe na talaga yung parang lakas ng loob ko na gustong gusto ko talaga mag-vlog. Bata pa lang ako, nagba-vlog na ako eh. Wala pa akong alam, gusto ko na mag-vlog. Hindi ako nag-vlog kasi gusto ko kumita. Nag-vlog ako kasi masaya ako sa pagba-vlog. Masaya ako, nakita ko yung tsura ko sa camera, sa monitor. Masaya ako nun. Kasi parang remembrance eh. Ganun lang, yun doon lang ako nagiging masaya sa tuwing nagba-vlog ako. Kaya hanggang ngayon, dumating sa point na naging seryoso na, gusto ko talaga na maging vlogger talaga. Kaya sineryoso ko talaga. Kasi makukuha mo naman yung isang bagay once magseryoso ka. Kaya nagseryoso ako noon, mga months pa lang, nakasahod na ako sa YouTube. At syempre, gustong gusto ko talaga makasahod. Kaya nagtanong ako, nagtanong, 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 sobrang dami akong pinagtanungan at maraming nagligaw sa akin sa tamang daan at meron din nagturo sa akin sa tamang daan. Importante, hindi ka sumusuko. Kasi mahaba yung process nun eh. Sa pag-YouTube pa lang, paano ako makasahod, wala akong idea nun. Di ko naman pinag-aralan paano mag-encode, paano mag-sign up, di ko alam yun eh. Paano i-connect. Pero since gustong-gusto ko talaga, syempre, sabi nga, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan, di ba? Pag gusto natin, marami namang paraan, di ba? Kaya ginawan ko ng paraan, nag-research ako, kahit slow ako sa English, but I do whatever it takes, ha? <laughs> Oh, syempre, kahit slow ako sa English, ginawa ko talaga lahat. Kasi sabi nga eh, pag gusto talaga, maraming paraan. Kaya hanggang dumating sa point na nakasahod sa YouTube, sobrang dami kong pinagtanungan. Yung ate ko lang pala, yung alam niya pala paano i-encode. Sobrang dami kong pinagtanungan. Tapos si Sergio, alam pala niya paano i-connect yon kasi yung meron siyang kakilala or meron siyang kadugo na nagba-vlog din. At masabi ko talaga na everything happens for a reason. Di ba? There's no such thing as an accident. Kasi imagine mo, sa dami, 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 dami ng tao sa buong mundo, bakit nakilala ko pa sila Sergio? At dami-daming tao sa buong mundo, bakit nakilala ko pa sila Tita Marilyn, sila Tito Joe? Di ba? Sobrang dami. Pero bakit ko sila nakilala? Ang layo-layo ng lugar nila, pero bakit ko sila nakilala? Di ba? Kaya sabi nga eh, si God talaga, siya talaga yung dahilan bakit nandito tayo, bakit tayo nag-usap, bakit nandito tayo sa vlog, bakit may mga sponsor, bakit tayo nag-abot-abot, at bakit yung mga sponsor nagsisulputan, nagtutulong sa channel na to. Kasi siguro nakita nila na totoo talaga yung tulong natin na galing sa puso. At naniniwala ka naman doon na totoo.
Ito yung tulong na malalaman, makikita naman natin yan eh. Makikita natin, mararamdaman natin, mafe-feel, di ba? Kaya thank you talaga kay Sir Joey tsaka Sir Carlos kasi siya daw yung sasagot ng monthly ng motor natin, which is si ADV.
Wow.
Syempre papangalanan natin to. Ano kaya pwedeng ipangalan sa motor na to?
<laughs> Kasi yung unang motor.
<laughs> Ang unang pangalan ng motor ko is Purpose eh.
Purpose.
Kasi meron siyang purpose bakit siya nandito. Ilang beses kayo namatay pero nabuhay. Di ba? Ilang beses namatay pero lumaban. Ilang beses yun, naputol pa nga yun eh. <laughs> Naputol, oh, naalala ko, naputol pala yun. Sa gitna.
Tapos winelding mo lang.
Oh, winilding. Dinugtong pa, di ba?
<laughs>
Kaya ilang beses talaga yung namatay pero still hanggang ngayon buhay pa rin siya. Kaya tawag ko yun purpose. Meron siyang purpose bakit siya nandito. At siya din nagtawid sa akin. Dahil sa kanya, kaya nakapag-vlog tayo at kaya andito tayo ngayon. Kasi kung hindi dahil sa motor na yun, wala si ADV ngayon. At wala tayo ngayon. Di ba? Kaya sobrang laki ng pasalamat ko doon sa motor na yun. Kasi siya yung naghatid sa akin dito sa kinakaupuan ko ngayon at dito sa stage kung saan ako ngayon. Siyempre, hindi ko din kakalimutan yung, siyempre, nung reason bakit talaga pinursu ko yung vlog. Kasi mayroon nagtatanong, bakit yan? Bakit Christian na bakit mo, bakit ganyan kalakas loob mo para mag-vlog? Bakit ganyan kalakas loob mo para ipagpatuloy yung vlog, di ba? Kasi dumating sa point, mapaghinaan tayo ng loob, mawalan tayo ng gana. Normal naman yun, di ba? Kasi tao tayo eh. Meron tayong damdamin, masasaktan. At buti na lang nandun si Tita Marilyn ng time na yun. Kasi si Tita Marilyn, siya lang talaga yung nagbubukod tangi na tumulong sa akin nung time na walang-wala talaga ako. Sa mga hindi nakakaalam, galing ako sa ibang istasyon nung time na yun. <laughs> Galing ako sa kabilang vlog, parang pumunta ako doon para makipag-collab, para masama ako sa vlog, para maging dumami followers ko, dumami sa subscribers ko, para makilala ako, para matulungan ako, at para makatulong ako sa pamilya ko. At syempre, pag kumita ako ng malaki, tulungan ko din yung tumulong sa akin. Kaso lang, meron naman siyang naitulong sa akin. Pero meron din siyang pangit na nagawa. Pero di ko na pwede i-mention kung ano yun. Basta nasabi ko lang na ganun. Kasi totoo naman talaga yun eh. At wala naman tayong itatago dito. Kahit gaano pa natin itago yan, alam ng Panginoon yun. Isang beses lang tayo mabubuhay dito sa mundo. Kung mawala man ako, okay lang. At least may faith ako sa Panginoon. Mawala man ako, okay lang. At least inalay ko yung buhay ko para sa Panginoon. Mawala man ako, at least alam ko na ginagawa ko yung tama at nagpapakabuti ako.
Na may takot sa Panginoon. Kaya di tayo pwedeng matakot na mawala tayo dito sa mundo. Kasi lahat ng tao mawawala naman eh. Pero ang question, pag mawala ka, ano ba yung naiwan mo na legacy dito sa mundo? Ano ba yung naiwan mo na, mayroon ka bang magandang aral na naiwan dito? Meron ka bang magandang nagawa or puro lang kahayupan, katarantaduhan, masakit, di ba? Yun yung question eh. Kaya thank you Tita Marilyn kasi dahil sa inyo po, parang alam ko naman na meron talaga akong takot sa Panginoon at mas klinaro nyo po, mas clear niya na totoo talaga yung Panginoon at buhay na buhay. Kasi may times na naniwala ko sa Panginoon, pero pagdating ng problema, totoo kaya, di ba? May mga ganun, totoo kaya, bakit ganito, bakit ganyan, bakit ganito, bakit ganyan pa, bakit sa akin pa, bakit di lang sa iba, bakit saya pa, bakit ganito, bakit sa akin pa to mahirap ako, bakit siya mayaman, dapat sa akin na lang yung buhay, bakit dapat sa kanya, mayroong mga ganun eh, mga complaint. Pero dahil kay Tita Marlene, mas naging clear sa akin yung buhay na mas clear sa akin na lahat naman tayo, binibless naman tayo pag gumawa lang tayo ng mabuti. Pag magpakabuti tayo. At di ko din alam kung bakit ako nandito sa vlog kasi hindi naman talaga ito yung pinofokusan ko dati. Mga 5 years ako noon or 3 years ako na meron akong pinofokusan na ibang organization, hindi talaga dito. Pero sabi nga, God's plan is better than our plan. Tama ba?
Tama.
Di ba? God's plan is better than our plan eh. Mas better pa yung plano ng Panginoon kaysa sa plano natin. Mas greater pa. Di ba?
Correct.
Kaya thank you talaga Tita Marilyn kasi and Lolo Tony kasi dahil sa inyo po, mas nabuhayan ako.
And Sir Joe.
O syempre kay Tito Joe, thank you din po.
Tito Joe.
Dahil sa kanya marami din tayong mga natanggap, marami tayong mga natulungan na tao. At syempre pati yung cellphone natin, bigay yung hati din sila Tita Marilyn, Sir Joe. Di din tayo makapag-vlog kung hindi dahil sa ni Tito Joe tsaka ni Tita Marilyn. At sobrang sobrang dami po naming pasasalamat sa inyo kung alam nyo lang po paano nyo po kami napapasaya. At gusto ko lang magpasalamat sa Panginoon kasi dahil sa Panginoon kaya nandito ako ngayon sa mundong to.
<chuckles>
At safe ako hanggang ngayon at healthy ako hanggang ngayon.
Hmm.
Kahit minsan mapaglipasan tayo ng gutom, di ba?
Mm.
Pero still okay pa rin tayo kasi dahil sa Panginoon kasi ginagabayan niya tayo. Kaya thank you at hindi ako iiyak kasi syempre alam ko na sobrang saya ko. Pero ito lang po yung gusto kong sabihin hanggat nandito pa ako, hanggat kaya ko pong, hanggat makakagalaw, tutulong po ako sa abot na makakaya ko. Kahit di ko na makakaya, basta mayroong nangangailangan ng tulong at nandyan yung mga sponsors at supporters, syempre andito lang din po ako. Kaya ang mapapangako ko lang po sa inyo, Hanggat nandyan kayo, hanggat meron akong lakas ng loob, hanggat meron akong kakayanan tumulong, tutulong po ako. Kaya wala akong ibang hiling sa mga tao. Gusto ko lang po na ipag-pray nyo po ako na mas lumago pa at mas dumami pa yung subscribers natin para mas kumita tayo ng malaki at para mas makatulong tayo sa maraming tao at mas makabless, mas mai-bless pa natin yung mga ibang tao. Kaya sa mga bagong napadpad dyan sa YouTube channel namin, syempre huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na
Like, comment, and share.
And don't forget to click And click nyo din notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na i-upload natin.
Subscribe.
So yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode.
Watch more video Tian TV and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.